Yon, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ngayon, bubunutin na natin yung mananalo para sa unang schedule. O, shoutout mga taga Riyadh. Sa Riyadh muna to ha. Kasi hindi pa ako nag-schedule sa mga taga Jeddah. Sa taga Jeddah, relax lang kayo dyan at bubuelo pa si Mamang Guard. Inshallah, pagtapos ng mga tong nasa Riyadh na to, mag-schedule tayo ng mga taga Jeddah. So, antay lang kayo mga taga Jeddah. So, eto muna mga taga Riyadh, bubunutin na natin to at si Kakat mismo ang magbubunot nito. Nilista to nila Commander at nila Fatima. So, walang daya to mga kabayan ha. 40 lang yung nagpalista kaya eto na yung mananalo ngayon. So, ayan, bubunutin na ni Kakat kung sino yung mananalo. Para patas sa lahat, dadaanin natin sa bunutan yung pag-i-schedule mga kabayan. Ayan, bubunutin na ni Kakat kung sino yung maswerteng mananalo. Ayan, congratulations kay Rosana Villanueva, number 20. O ayan, congrats kabayan. Pick upin mo na yung ano mo. I-message mo ako sa WhatsApp at para ma-pick up mo na yung premyo mo. Ito yung unang schedule mo dito sa pa-challenge natin. Lahat ng mga nakapag-pick up na kay Mamang Guard, may chance pa kayong manalo. Pwede kayong magpalista during YouTube Live. O ayan na, bibigyan ko na kayo ng pagkakataon. Walang dayaan to, patas sa lahat. Pwede pa kayong umulit, mabigyan ulit kung kayo ay swerte at paulit-ulit. Pwede kayong manalo ulit, mga kabayan. O, kontakin mo ako, Rosana Villanueva sa WhatsApp para maibigay ko na yung detalye ng pag-pick up or pag-deliver kung ano man ang magandang detalye dyan sa'yo. So, usap tayo sa WhatsApp para ma-forward ko sa'yo lahat ng details ng pag-claim ng premyo mo. Congrats! At sa mga hindi pa nabigyan, nabunot, may chance kayo kasi dyan sa 40 na yan, dyan ako magbe-base ng schedule. So, paisa-isa, nababawasan yan hanggang sa maubos ko kayong lahat. Ang importante dyan, na-schedule ko na kayo, ha? O ayan, wala na sasama ng loob dyan na hindi kayo napapansin ni Mamang Guard. Dito kayo sa YouTube magpapansin kasi madaya si Meta. Hindi na dinadaya tayo ni Meta kaya dito tayo sa YouTube magpapapansin. Dito kayo sa YouTube mga kabayan. Support nyo dito si Mamang Guard. Mag-invite kayo ng mga kakilala nyo at pwede ko rin kayong bigyan ng pagkain. So, ganun lang. Good vibes lang tayo at mabuting gawain lang sa kapwa yung ginagawa natin. Makakatulong tayo, nabubusog natin yung mga kababayan natin at mabibigyan natin sila ng pagkain. Libreng pagkain po ito. Wala akong binibenta. So, congrats! Sa susunod ulit, abangan nyo. Salamat!